6UC1.
Iwanan dyan ang hindi magtino ha.
Ayan yung driver natin ngayon mga ka-experience. Ito yung box niya. Ayan, ayusin natin to. Check upin natin yung mga wirings niya.
Mga nagkalat na wire.
Ayan, paleta ang dala niya, dadalhin ng Laguna yan. Tapos ito yung binili natin na item ngayon. Ayan. Lalagyan natin dito ng ano, ng joy para pampusit natin sa mga ano, sa sumisingaw na airbag. Ayan. Ayan, kita niyo na ano. Yan yung dalawa na yun, ang flat sa ilalim. No? Ayan, yung dalawa na yun ang flat sa ilalim. Ayan, kita niyo na ano. Lulusong tayo dyan mamaya, maglalagay daw tayo ng isang paleta sabi ni Kuya. Ayan, mga luma-luma na may mga paleta. Ayan o. 6UZ1. Umaangat siya sa remote pero bigla na lang mawawala. Tapos hindi na to mawawala na ng hangin itong differential. Lalambot na siya, hindi na siya ano, dudulas na lang daw ng dudulas yan, hindi na kakamot. So yun ang tatrabahuin natin. Ayan, dito tayo sa ano, sa Plaridel. Ay, kita niyo naman, no? Plaridel, Bulacan, mga ka-experience. Ayan, tayo lang ang titira niyan. Kayang-kaya natin yan tirahin. Kahit wala tayong kasama, mga ka-experience. Ayan. Kaya kinakarga ni Kuya ng hangin para itaas yung airbag, ano. Ito 6UC1, mga sakit ng mga Isuzu to. Bigla na lang hindi aandar tong differential. Bigla naman tataas yung kaladkad. Ganun ang mga sakit ng mga Isuzu. Yan. Tapos ang hirap pa sa Isuzu, yung mga computer box nila hindi pare-parehas ang year model, no. Hindi katulad sa Super Great na yung model ng box nila halos konti lang ang diferensya ang pinagkaiba, no. Ayan.
Ayaw umangat.
Ayaw na umangat.
Ayaw na.
<laughs> Ayaw na umangat.
Ayaw na umangat, ayaw.
<laughs>
Teka, ibaba natin rin sa nare para may sapin ka.
Di ano, subukan mong patayin. Tapos on mo siya uli. Sige.
Oo, ganun nga ginagawa ko eh.
Oo, subukan mo.
Para ayaw eh.
Ayaw pa rin? Ayaw pa rin yan ganon?
Oo.
Pag ayaw niya talaga, talagang ano, malala na problema niya. Sige. Trabahuin natin. Ayan, ay, si Kuya. Ayan yung katulong natin ngayon dito. Wala rin siyang pahinante. Solo driver lang.
Ayan. Ako naman eh, solo din na gagawa ngayon. Yan, lagi-lagi solo na lang. Oh, ayan oh. Ah, sige, subukan mo taas. Ayaw?
Ayaw.
Ah, ayaw talaga. Ayaw talaga tumaas mga ka-experience. So mamaya, patataasin natin yan. Ayan, ayaw talaga. Ayaw talaga, ano? Hayaan mo na kung ayaw, pagkanain na lang natin. Ayan, so yun mga ka-experience, trabahuin muna natin, no? Ayan, trabahuin muna natin to mga ka-experience, tong 6UZ1 na new face.
Ayaw na naman, ayaw.
Ayaw talaga?
Ayaw talaga.
<laughs> Ayaw si Kuya, kahit na patayin niya, ayaw.
Makatatlo ko ng patayin.
Oo. Oo, ayaw na.
Ganyan yun, kaya ako namumroblema.
Oo, pero minsan bigla na lang siyang gagana, no?
Oo, bigla. Katulad nung nagising ako.
Oo. Oo.
Magdamag ako, patay hindi ginagawa ko.
Ayun, nagana siya bigla, oh.
Ayan, gumana, oh.
Oo. Oo, ayun. Pero sa remote kanina, ayaw.
Oo.
Patayin, ayaw.
Oh, pero pag ito, oh, gumana na naman, oh.
Oo.
Ganyan yan.
Sige, sige.
Kaya gusto ko sana.
Tapos malambot yung kabila doon, ano?
Oo, yung kabila na yun.
Yung dalawa doon.
Ito, yung napindot ko.
O, yun, oh.
Kaya.
Yun, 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 yun.
Kulang yan sa hangin, wala yan, oh.
Oo, kulang ano.
Oo. Wala, malambot, oh.
Oo, malambot na.
Hindi katulad nito.
Matigas.
Oo.
Ayun, oh, sige.
Parang kinukulang siya ng supply ko sa kabila.
Oo. Oh, sige.
Eh wala naman ako na, may nabateng ako o talagang ba't ganun.
Oo. <laughs>
Wala ako natitiis na singaw eh.
Ayan, ayan. Sige.
Checkin mo na lang.
Ah, sige. Trabahuin na natin ito mga ka-experience. Ayan.
Ah, sige po.
Ayan, si Kuya.
Salamat, sana maayos.
Napakabait ni Kuya na driver.
Naka, eh, ganun talaga.
<laughs> Ayan, ayan, ayan.
Saka gustuhan ko lang talaga mabuo na.
Ayan. Ah.
Hirap na kalooban ko. Gusto ko yung bumibiyahe ko eh.
<laughs>
Yung talaga wala ka iniisip.
Hirap na daw yung kalooban ni Kuya. <laughs> Ayan, sige. Trabahuin natin mga ka-experience. So, tara, let's go! Ayan mga ka-experience, ah.
Ah.
Akala nyo lagi sa airbag may problema, tsaka sa mga plato. Yan, kasi naka-encounter na ako niyan. Sa Cabanatuan naka-encounter ako niyan. Kaya yung experience, ayan, kita nyo naman, oh. Bombahan natin to. Ito yung bagong kagamitan natin ngayon, oh. Ini-spray ng ganyan. Tapos, bibirain mo lang siya ng ganyan. Makikita mo na yung mga tornilyo niyan.
Ah, bumubula.
Makikita mo, bumubula-bula.
Ah, lakas ng bula, oh.
Oh, yun, oh, wala naman bula yun eh.
Oo, yung isa.
Pero ito, tingnan nyo yung isa na yan.
Sa differential.
Oh, ayan, oh.
Ah, lakas, oh.
Oo. Hmm?
Lakas, oh. Pati nga sa huli, oh.
Oo.
Kaya,
Nabula din yan, tatlo sila. Ewan ko yung dalawa doon kung nasingaw yung mga yon.
tatlo. Sa una. Eh, checkin mo na rin. Para lahat, eh.
Ayan. Kaya akala mo hindi mo makita yung mga bula kasi naka-encounter na ako niyan noon sa Cabanatuan.
Hindi.
Ang tagal kong hinahanap yung sira. Kasi hindi mo mapagbibintangan tong tornilyo na yan na imposible magkaroon ng singaw dyan sa tornilyo na yan.
Tsaka kung pakikinggan mo, wala kang mapapakinggan.
Di ba? Oo.
Na!
Oo.
Tsaka yung tornilyo na yan, hindi mo yan malalaman na talaga na ano yan, na
Napaghihinalaan mo dyan manggagaling.
oo, kita mo naman, oh.
Oh.
Oh. Oh, pero sa tornilyo dyan sa bolt niya na yan, dyan siya nanggagaling.
Oh. Oh, well, yun, pati doon sa isa, oh. Tingnan mo, ang laki, oh.
Oh, ayun, oh. Oh.
Oh, lobong-lobo na.
Bubble sa bubble sa sila.
Oh, pati yun, oh, tatlo na yan, tatlo.
Oh, ayan, oh. Mga viewers natin, may natutunan na naman dito.
Opo.
Oh, ayan, oh. Kita niya naman. Ayan, oh.
Oo.
Bubbles, grabe, oh. Oh. Oh.
Ito, hindi pa nabukod tong yung dalawa pa.
<laughs> Ayan, oh. Oh.
Testing pa ko yung dalawa.
Oo nga, eh.
Para makita mo na lahat. Siya rin lahat na testing mo.
<laughs> Ayan, oh. Oh.
Paglalabas pa ba kita ng kuwan?
Na?
Paleta.
Hindi na, okay na. May plywood na doon.
Eh, hindi kakasya mo ron.
Oh.
Pagka nilagyan ng paleta.
Ayan, oh. Yan yung bagong kagamitan natin. Mura lang pero effective.
Kapakipakinabang.
Oo. Kita mo naman, oh. Oh, di ba?
Kaya pala nauubos yung kuwan niya.
No.
Eh, samantalang yung sa kasamahan ko, puta dalawang araw na hindi bumababa.
<clears throat> Kaya oo. Oo.
Iyan pala tumutulong magpababa ng hangin.
Oh, ayan, oh. Oh, bumubula-bula talaga. Kita niyo na kanina. Ayan, oh, bumubula-bula pa. <laughs> Oh, di ba mga ka-experience? Ayan. Yan na yung tatrabahuin natin ngayon.
Kuya, bigyan mo ako yung sticker mo ha.
Oh, oh. Ayan, naghihingi si Kuya ng sticker. Meron tayong sticker dyan, mga ka-experience.
Bigyan ko yung mga kasamahan ko.
Ayan.
Lahat ng gagawin mong truck doon.
Oh, ayan, oh. Oh, di ba? Ito na. Ayan. Ayun, doon. Yun. Yun. Tapos, yun doon. Nakahiga lang kasi tayo. Ayan. Wala nang bumubula. Ayun lang. Ayun lang yung gamot nila. Ayan, nakikita nyo yung dilaw na yan. Yan yung antibiotic niya. <laughs> O, di ba? Eh, yung may simisingaw dito, yung mga airbag-airbag na lang.
Ah.
Kasi nga, malulutong na yung isa nga na to. Ito, yan, nasa gitna na yan. May nakalabas na nga na airbag dyan eh. Oo. So, wala nang bumubula, oh. Kanina, bumubula-bula yan.
Ah.
Kanina, grabe. Ngayon, okay na siya, mga ka-experience. Ito, last pa to. Wala din na bula. Kaya yun, akala nyo sa airbag, nasingaw, meron din sa mga fittings, pero yun, meron din dito. Akala mo wala sisingaw dito, meron. Nakita niyo naman sa video, di ba? Hindi yun edit. Di ba? Oh, ayan, oh.
Oh, ito.
Ayos na.
Maganda to. Maganda meron ka palang ganito mga ka-experience.
Kahit medyo malayo,
Oo. Kahit malayo, mababaril niya. Kita mo? Bobombahin mo lang ng ganito. Tingnan mo. Ayun o.
Para magkaroon ng pressure.
Bobombahin lang ng ganyan. Tapos, pisit mo lang doon. Ayun na. Abot na siya doon, oh. Oh. Abot na siya doon. <laughs> Ha? Ganun lang kadali yan mga ka-experience. Okay na. Ayan. Ayan yung mga ka-experience. Oh. Kaya pala hindi matino-tino yung trabaho ng airbag na yan eh. Tingnan mo. Oh. Yan oh. Yan yung nakakabit sa differential oh. Oh, differential nakakabit yan.
Kaya
Pero dalawang valve lang ang gumagana. No?
walang valve na isa.
Dapat kung ang differential mo, dapat tatlo sila dito yan. Itong mga to, tatlo yan. Yan, parang ganito dapat siya. Tatlo dapat siya na ganyan. No? Yan, tatlo dapat siya na ganyan mga ka-experience. Kita nyo, 1, 2, 3. Sa kanya, 1, 2. O, dalawa lang.
Kaya pala ayaw tumino ng airbag.
Ayan si Kuya.
Nako.
Si Kuya, nakita niya naman, nakakabit sa kanila ito.
Binaklas niya.
Binaklas natin, di ba Kuya, nakakabit ano. Kaya pala mamo, masisira ulo natin eh. Sabi ko, bawasan natin sana, bawasan. Ba, napaplat na doon sa likuran sa akin, doon sa differential, hindi pa napaplat.
Kaya pala, yun pala yung nakakabit sa differential.
Ha?
Yan yung nakakabit sa differential, yung kulang.
<coughs> Di ba ito yung differential nakakabit? Kaya kanina, ini-spark ko rito. Ano ko sana, pagsamahin ko sila rito. Ba, may spark tong pula na to kako. Dapat wala naman spark yan. Tatlo, di ba kanina doon, tatlo sila gumagana yung wire doon sa ilalim yung nirekta natin. Okay siya dyan. Puta pagdating dito, wala.
Nag-i-spark lang.
<laughs> Nag-spark lang. <laughs> Yung isa, yung painante, okay siya, ano kuya?
Oo, kaya.
Pero yung driver side,
Ayun ang walang yun ang may problema. Bumababa dito.
<laughs> oh, yun.
Doon sa iyo, hindi bumababa.
Hindi rin siya nagdadagdag. Magdadagdag siya pero di siya magbabawas, ano?
Oo, oo.
Ayan. Kita niyo yung kinabit nila. Oh, may gumawa na niyan eh. Pangilan na kaya akong gumawa niyan, kuya?
Hindi ko na umalan. Inabutan ko na kasi ganyan.
<laughs> Oh, ayan. Abutan lang ni kuya.
Nagkakapalipalpit nga daw yung kanilang kwan eh, yung kanilang pangilalim dahil nga sa airbag na yun, lagi nagluloko eh. Hindi nga titino eh, kulang ng isa eh. Yung sa differential pala may problema.
Kung hindi ko siya isa-isa eh, hindi ko siya mahuhuli, kako ba?
Oo.
Kita mo naman, oh. Ayan, dapat ganyan sila, tatlong bulb. Ayan, tatlong bulb yan. Tatlong may butas yan eh. Tingnan nyo. Ha, tatanggalin natin ano. Ayan, tingnan nyo. Tatlong butas yan. Ayan oh. Ayan, tingnan nyo, may butas sila sa gitna. Maliliit na butas. Ayan oh. Samantalang ito, wala tong butas sa gitna. Ayan oh.
Sarado.
Itong dalawa lang ang meron dyan, sigurado. Tatanggalin natin.
Ayan oh, oh. Dalawa lang sila meron oh. Itong gitna wala, yung pinakalas oh, wala. Oh, kaya
Sa differential.
Mamumurit ka talaga dyan pag hindi mo natagpuan to sira na to. <laughs> Isipin mo kamukhang kamukha niya yan. Oh, tingnan mo. Kamukhang kamukha niya. Walang pinag-iba yan eh.
Pang super grade pala yan.
Oo. Tingnan mo, walang pinag-iba yan.
Siya rin eh.
Tingnan mo, walang pinag-iba yan. Pero may pinag-iba yan dun sa loob, yung laman loob niya. Ano kuya? Ha?
Isang kulang at saka itong...
<laughs> Yo, dalawa. Dito, tatlo. Oh, di ba?
Yung bulb niya ang kulang.
Ayan na si kuya. Ebidensya ko si kuya na galing talaga to sa kanila, no?
Tsaka nakaharap ako ng binaklas mo.
Oh, ayan si kuya. Talagang nakatutok sa akin dito. Nagbabantay sa amin mga ka-experience, no? Ayan mga ka-experience ha. Gagawin na natin po. Para makita rin ni boss, no? Yan, upload natin sa ano, reels natin mga ka-experience. Tsaka sa YouTube, yung kabuuan na video, abangan nyo sa YouTube. Meron pa kayong makikitang maganda doon. Bukod dito, meron pang magandang item na maganda. Di ba kuya?
Oo.
Maganda yung sa YouTube na mapanood nila, no?
Maraming makikitang experience doon na talagang yung posibleng mangyari.
Oo.
Hindi mo isipin na posibleng mangyari pero mangyayari talaga.
<laughs> Oo, ayan na si kuya. Kita niya.
Malaking aral yun kahit sino makakita at makapanood nun.
Oo. Oo. Ayan, oh, baka sabihin na naman ng iba, eh, madamot tayo sa item na yan. Ayan, binibigay naman natin, di ba, no, kuya, no?
Oo.
Oh, ayan, oh, mga ka-experience.
Sabihin ko na lang, may road test natin doon.
Oo. Ito, mga ka-experience.
Para hindi ko na pabalik.
Pwede mong ano, yung kung merong warning na dito, sa tabi niya.
Saan ba nakalagay dyan yung warning kanina?
Sa tabi niya yung airbag dito.
Alin? Ay, wala na, wala na.
Oo, ayan eh. Wala nang warning sa airbag mga ka-experience. Yung cab, mamamatay mo pagkaroon ng hangin yan.
Oo.
Wala pa siyang hangin. Yan. Yun, iro-road test na ni Kuya mga ka-experience. Ayan. Ingat ko, ingat kuya sa biyahe palagi.
Sige. Opo, opo.
Ah, ayan.
Salamat.
Ayan si Kuya.
Salamat din at kahit paano eh, malaking tulong to. Kasi makakabiyahe na ako.
<laughs> Ayan, makakabiyahe na si Kuya. Pangapat na araw siyang tengga na dito, mga ka-experience.
Salamat at ako.
Ah.
Kung hindi pa ako sinervisan, yan.
Ayan. Ayan, oh. Tapos na. Biyahe na si Kuya, mga ka-experience. Ano? New face. Giga. Ni-repair lang natin mga ka-experience. Ayan, wala nang warning sa dashboard. Okay na okay na. No? Ayan. Ayan, naalis na siya mga ka-experience. Ayan.
Kita nyo naman, no? Oh. Kusa na nagkakarga yan mga ka-experience. Back to normal operation na siya. Ayan, so yan, hanggang dito na lang mga ka-experience. Ayun. Ayun, no? Biyahe na siya. Uwi na siya ng Calamba mga ka-experience. Oh, ayan, oh. Oh. Lalabas na siya ng Plaridel tapos ro-road test niya daw sa bypass road. Sabi niya hindi na ako sasama kasi lalabas na ako ng NLEX mga ka-experience. Ayan. Ayan. Ayun na siya. Ayan na. Ayan, nakakalabas na siya niyan mga ka-experience. So yan, sa gusto magpagawa, 20 Point of Philippines, no? Add ko na lang yung cellphone number namin dito mga ka-experience, no? Ayun na sa 6UC1, no? 4 na araw na siyang nakatenga dito mga ka-experience. Ayan. Okay na? Ayan na po mga ka-experience. Ayan, no? Ito nyo, oh, lalalim ng bako dyan. Ang lalalim ng mga hukay-hukay dyan. Tingnan nyo. Oh, ang lalalim ng hukay dyan, ha. Oh. Ayan, oh. Oh. Ayan na, paliko na siya. Ayun na, ayun na. Ang lalalim ng hukay dyan, oh. Tingnan nyo, hindi man lang siya dumulas. So, ibig sabihin na, ayun, oh. Oh, kita nyo, paliko na siya. Ayun na. Ayun, ingat sa biyahe, kuya. Ingat. Ayun, okay na mga ka-experience. Lalalim ng bako dyan, oh. <laughs>